Bakit may 1 milyong dolyar na premyo para lang sa isang math theory? Alam mo ba na merong math theory na hindi pa rin nasosolusyonan? At may 1 milyong dolyar na premyo para sa kung sino mang makakalutas nito. Pero bago tayo pumunta doon, sagutin muna natin ang isang simpleng tanong. Ano ba ang prime numbers? Ang prime numbers ay mga number na walang ibang factors kundi 1 at ang sarili nila. Mga halimbawa, 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Hindi mo sila pwedeng hatiin ng buo maliban sa 1 at sarili nila. Sa madaling salita, sila ang building blocks ng lahat ng numbers, parang atoms ng mathematics. Pero bakit sila importante? Ang prime numbers ay hindi lang ginagamit sa encryption tulad sa online banking, social media at email, kundi sa maraming critical na teknolohiya sa paligid natin. Lahat ng sikreto sa internet, mula passwords, OTPs, padala hanggang sa identity mo, ay dumadaan sa mathematical systems na nakasalalay sa prime numbers. Pero higit pa doon, ang prime numbers ay mahalaga rin para sa data compression o mas mabilis na pagload ng videos at apps. Signal processing na ginagamit sa medical imaging, satellite at cellphones. Random number generation for AI, gaming, and simulations. At pati na rin sa astronomy, kaya kung may makakasolve nito, maaring magbago ang buong digital landscape, siyensya at teknolohiya natin. At pati na rin sa astronomy, kaya kung may makakasolve nito, maaring magbago ang buong digital landscape, siyensya at teknolohiya natin. Ano ang Riemann hypothesis? Noong 1859, isang German mathematician na si Bernhard Riemann ang naglabas ng isang theory. May pattern daw sa kung paano nakadistribute ang prime numbers. Kahit parang random sila sa una, ang tawag dito ay Riemann hypothesis. Ang theory na ito ay mukhang malalim, pero simple lang ang pinakalaman ng tanong. May pattern ba lahat ng prime numbers? Hindi ito tanong lang ng math nerds. Ito ang susing tanong para maintindihan ang sikreto ng prime numbers. Hanggang ngayon, wala pang tao o AI ang nakakapagpatunay kung tama o mali ang hypothesis. Kaya kasama ito sa 7 Millennium Prize Problems ng Clay Mathematics Institute. Bawat isa ay may 1 milyong dolyar na reward. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Kung ikaw ang makakasolve nito, pwede kang makuha ng tech giants like Google or NASA, magkaroon ng lifetime speaking gigs and book deals, maging immortal sa history ng math, physics, at cybersecurity. So the price is just the tip of the iceberg at malamang hihiga ka sa pera. Posible bang Pinoy? Oo naman, kahit sino, estudyante, teacher, self-taught math whiz, may chance.
Sobrang importante kasi ang theory na ito, kahit hindi mo alam o naririnig, ginagamit ito sa halos lahat ng aspeto ng buhay mo. Dahil ang Riemann hypothesis, kung mapatunayan, ay parang X-ray vision sa loob ng mga prime numbers. Kung totoo ang hypothesis, mas titibay ang foundation ng encryption at number theory. Pero kung mali, baka may butas sa sistema na pwedeng i-exploit. Kaya life-changing ito hindi lang para sa mundo ng math, kundi pati sa online security, banking, technology, at lahat ng gumagamit ng internet. Mula sa mga sinaunang mathematicians, ang paghanap ng sagot sa mga misteryong tulad nito ay bahagi ng isang mas malawak na kwento. Ang kwento ng tao na gustong maintindihan ang mundo sa paligid niya. Sa bawat equation, may halong logic, mystery, at imagination. Sa bawat prime number, may pattern na hindi pa lubusang nauunawaan. At sa likod ng math theories na ito, may mga taong tulad mo na gustong malaman bakit nga ba.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.